Sayang ang mga sandaling pinalipas ko. Naroon ka na, bakit pa humawak ng iba?
Ngayon, ikaw ang pinapangarap ko, pinanghihinayangan ko ang lahat.
Bakit ba ang pagsisisi laging nasa huli?
Nung wala yung babaeng yan, sinong laging nasa tabi mo? Sino? Di ba ako? Ako! Ako ang laging nandyan sa'yo, Max!
Nicole, alam ko yun. Alam ko lahat yun. Alam ko rin na mahal mo ko. Pero Nicole, hindi ko pwedeng turuan yung puso ko na maramdaman yung nararamdaman mo para sa akin.
Ganun ba kahirap yun? Ganun ba kahirap yun, Max? Ganun ba kahirap mahalin ako? Bakit hindi na lang ako?
Bakit hindi ako ang kapiling mo? Sa lamig ng gabi siyang kayakap mo.
At may kasama pa sintra naruroon ako tuwing na maaasahan mo tuwing na hmm. Ngayon at kailanman sa bawat.
Sana patayin mo siya.
Miss, nagkakamali ka yata. Hindi ho ako hired killer.
Hindi, hindi ako nagkakamali. Alam ko kaya mong gawin to.
Missus, hindi ko alam kung paano mo yan nasabi, pero marangal ho ang trabaho ko, hindi ako pumapatay ng tao.
Maniwala ka. Kaya mong gawin to.
At paano mo naman nasabi?
Ayan ang picture niya. Kasama ang babae niya.
Ito babae ng mister mo.
Oo.
Asawa ko yung babae niya. Ah. Papatayin mo sila. Papatayin mo sila.
Pupunta ulit mo
Promise.
Ma'am, kalma muna. Matanong kita, ma'am. Ano pong ginawa niya sa inyo, Ma'am uh, May? Sige.
Sige, inom muna po kayo.
Nandun na yung sabi namin magpapakasal. Tapos yung sabi na magbubuntis. We spend five hundred thousand to get a pregnant. Pero ang masakit doon, don't make that because you are not a liar like you.
Pina, pi, pina, pinangakuha niya ho kayo pakasalan.
Yes, sir. Tapos, sir, yung mga fruits na padala ko, dyan sa babae na yan napunta. Pangalawa, may Arabic food ako na galing sa Saudi Arabia. Even one piece of that. Dyan sa babae na yan nakita ko! Even the, the, the chocolate, everything, even my perfume! Pilipina ka rin! Huwag kang tanga sa isang Syrian!
She is not involved with that.
Sampung babae! Huwag kang mag-iyak!
Pinagsabay-sabay po yung
Yes!
Pinagsabay-sabay.
sinasabi.
Meron pa yan siyang
Pabili po.
Ah, ano po yon?
Magkano po halo-halo nyo?
Ah, meron po kaming tag ten, may tag fifteen, may tag twenty po.
Pwedeng patingin ng baso?
Ay, opo. Ito po yung tag ten, ito po yung tag fifteen, ito po yung tag twenty.
Sige, yung tag ten.
Ano po? Tag ten.
Tag ten.
Ilan po?
Isa lang po.
Isa lang.
Pwedeng yung tag twenty basong gamitin mo?
Ano po?
Pwedeng yung tag twenty baso?
Tag twenty na ba sa gamitin ko? ten pesos?
Opo.
Basta babawasan ko po yung sahog ha.
Ano-ano po bang mga sahog nyo?
Ah, meron po kaming saging, may kamote, may buko, may melon, may ube, may mga pinipig, ayan po.
Pwedeng ubi lang?
Ano po?
Ubi lang po.
Ubi lang?
Tapos isang latang gatas.
Isang... Mm, nakakaloka, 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 isang gatas sa ube.
Aray!
May, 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 ano mas ka? Nakakaloka. Mm.
Aray!
Hindi ka nakinig sa akin. Nakiusap na ako sa'yo. Nakiusap na nga ako sa'yo na hanggat maaari, huwag ka na muna magtrabaho. Pero wala. Ano pinili mo? Mas pinili mo yung karir mo? Mas pinili mo yung trabaho? Yung buwa ka ng inang karir mo!
I chose to work para mabigyan ng magandang buhay anak natin!
Anong buhay? Nasa na? Ha? Asa na? Meron na nga sana dati. Nasa na? Wala! Anong buhay bibigay mo? Wala!
Hindi mo alam kung ano yung sinasabi mo dahil hindi mo naman pinagdaanan ko ano yung pinagdaanan ko. Dahil hindi mo alam kung ano yung hirap na pinagpapasapasahan ka ng mga kamag-anak mo dahil wala ka ng magulang. Kaya nga nung nalaman kong buntis ako at hindi pa tayo handa, hindi ko kayang tumigil sa pagtatrabaho. Masama ba yun? Masama ba na maghangad ako ng magandang buhay para sa anak ko?
Han, anong ulam?
Adobo.
Wow, my favorite. Baboy o manok?
Kangkong.
Dili na ko nimo tiban, pirmi lang ko nimong bunugon.
Ngano bang nakaingon ka man, anak darling?
Ang abi ni atong anniversary nato imo kong gikulata. Nya pag Labor Day imo kong gidukol ang akong os, ang akong og martilyo.
Hmm? Ay da, magunsa man ang magunsa man ang okasyon ug way selebrasyon.
Mm.
Hatid mo ko.
Ha? Wala pa akong pera eh. Wala pa yung allowance ko.
Ganon. Sayang, wala pa naman tao sa bahay.
Aba, tignan mo nga naman sinuswerte oh. Meron palang nakaipit na pera sa bulsa ko.
Ngiti ka nga, please. Isa lang, ngiti lang. Yan. Ang gwapo naman ng baby ko.
Napakaganda mo naman, lakas makaakit, para kang anghel na umaawit sa langit.
Gusto ko sana patayin mo siya.
Miss, nagkakamali ka yata. Hindi ho ako hired killer.
Hindi, hindi ako nagkakamali. Alam kong kaya mong gawin to.
Missus, hindi ko alam kung paano mo yan nasabi, pero marangal ho ang trabaho ko, hindi ako pumapatay ng tao.
Maniwala ka. Kaya mong gawin to.
Eh, paano mo naman nasabi?
Ayan ang picture niya. Kasama ang babae niya.
Ito babae ng mister mo?
Oo.
Asawa ko yung babae niya. Ah. Papatayin ko sila.
Ako basta ulit mo asawa.
Promise.
Nangyari sa'yo, Junjun?
Naisip ko lang magba-Valentine's na. Pero hindi pa rin ako nakakatanggap ng flowers.
Flowers, flowers, Junjun, Diyos ko. Nababaliw ka na naman. Ang babaw ng problema mo, puro kadramahan. E di magtanim ka. Puro kaimot sa buhay mo. Tingnan mo nga yung itsura mo. Hindi ka lang pinansin ng crush mo, tatlong araw ka na hindi naliligo.
Ma, saktan na nga yung tao eh. Kaya nga nagmumove on ako, diba?
Sos, Junjun! Hindi ko talaga alam kung saan mo nakuha yung mga ideya mo ng pagmubuon-mubuon na yan. Yung pag-iyak-iyak mo, yung silos-silos mo. Ni minsan wala talaga akong nabalitaan na nagka-jowa ka. Naunsa ka? Nagpractice? Uang man siguro ka. Magkape ka na lang doon. Total naman, nagpapatibok din ng puso yon. Maligo ka. Mahalin mo muna ang sarili mo para mahalin ka din ng ibang tao. Uang.
Only love can hurt.
Emotional damage.
Ang gusto mo sa isang lalaki?
Mabait.
Ako yon.
Marespeto.
Ako yon.
Yung simple lang.
Ako yon.
Uh, Tangina mo.
Ako yon.
Han, anong ulam?
Adobo.
Wow, my favorite. Baboy o manok?
Kangkong.
Oh, bakit ka umiiyak? Sabihin mo kung anong problema mo. Tulungan kita.
May fifteen pesos ka ba dyan? Wala na kasi akong kape.
Oh, fifteen pesos lang pala.
Nakapasok na ba si ah, Anaconda sa kuweba?
Opo, kasi naging engage na po kami.
Oh, no! Ilang beses ba pumasok si ah, Anaconda?
Dalawa lang po.
Hindi naman pala, sir eh. Huwag mo na bawiin yung cellphone.
Nagluya man ka bro tuloy moron man kag nasunugag pispan unsa man ka?
Lain akong lawas pa. Mura mo ko kaklinturahon.
Hmm, mao ba? O kuari o.
Unsa man ni?
Mura man ka kag kakalinturahon. Im na na kay mura nagtambal.
Lalaki ka. Tapos ang gusto mo maging jowa. Lalaki din? Di ka ba natatakot ma-judge?
Wala akong pake! Wala, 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 wala. Wala akong pake!
Uy, pre. Alam mo ba, yung kamote ng tatay ko sobrang laki. Tatlong araw namin bago naubos.
Sus, wala yan sa mani ng nanay ko. Araw-araw yung kinakain ng tatay ko. Pero hanggang ngayon, di pa rin ubos.